Mga kapuso, pila ka mga punungan sa Iloilo apektado na bangod sang tuman kainit nga tiyempo.
Mga puso, apat naman ka mga banwa sa probinsyang plano nga magdeklarar sang state of calamity. Yaring balita nga gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Natalupangdan nga mahina magkaon ang mga similya sang bangros sa punungan ni Manong Ben sa Dumangas, Iloilo. Suno sa iya, nagabatyag man ang mga isda bangod sang tuman kainit nga tiyempo. Matuod hindi problema ang tubig bangod malapit sa dagat, apang mahina ang pagkaon nila kag kun kaisa nagakalamatay pa.
Mahina man pagdako nila subong kay tiba mo singkal ang dagat mo, pait. Pait ang lablab, hindi na makakaon maayo. Kung matupan sa kaula na maayo na ng kaon niya.
Diri sa Barangay Ermita, pila ka mga punungan ang nagapahamtang na sang bird net agod proteksyon sa similya sa mga isda, agod malikawan nga matuka sang pispis. Sa baylo nga bangros, banami o kun pasaya naman ang ilang padamuon. Suno kay Manong Jonald, apektado ang mga punungan sa mainit nga temperatura. Ilabi na nga nagalabot sa 41 to 44 degrees Celsius ang heat index sa banwa halin pa sang tinarikdan nga semana.
Kaya preparar pa man lang, way pa man sila buhi, hindi pa man sa ka sila nga mabaog sa ormano. Hindi sa kasarang eh kung sa ano, dapat normal ang klima eh.
Ang iban nga residente panginpuslan na lang ang tagiti sang init para magbulad sa mga tilapia.
Pakaso ni bulad para masud-an man kung
Sa record sang Mao Dumangas, naglabot sa 120 million pesos ang halit sa agrikultura dala sang El Nino. Apang kalabanan sini sa humayan kag high value crops, Dumangas ang nagreport sang pinakamataas nga balor sang kahalitan sa probinsya.
Nagadihon naman sang ano para makakuan sang makadeclare sang state of calamity. Tapos si Mayor may ara na siya nga ni secure nga fund para ibulig sa mga affected nga farmers and fisher folks.
Sa bugos nga probinsya, malapit sa 621 million pesos ang halit sa agrikultura o kung may katumbas nga 12,288 ka mga mangunguma ang apektado. Sa subong may apat na kabanwa nga nagaplano nga magdeklarar sang state of calamity, lakip diri ang Dumangas, Barotac Nuevo, Anilao kag Carles. Nanda na sang probinsya ang requirements sa tion nga malabot ang parameter sa deklarasyon sang state of calamity, ilabi na kung may duha na ka banwa nga magadeklara sang state of calamity.
I-caution ko man ang aton mga local government units nga ang ila declaration of the state of calamity should have basis for the declaration based on the post-rapid damage assessment and needs analysis report.
Sa datos sang RDRRMC, yara na sa 770 million pesos ang halit sang El Nino sa Western Visayas. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.